Magandang araw sa lahat. Ako po si Doctor Javier Cruz, isang manggagamot na may tatlumpu't limang taon ng karanasan sa pag-aalaga ng kalusugan ng ating mga kababayan. Ngayong araw, susuriin natin ang isang napakahalagang paksa kung paano mag-ehersisyo sa tamang paraan upang makatulong na makontrol at, higit sa lahat, maiwasan ang sakit na altapresyon. Ang altapresyon o high blood pressure ay isang tahimik na salarin na isa sa mga pangunahing sanhing napakaraming pagkamatay hindi lamang sa buong mundo, kundi lalo na dito sa ating bansang Pilipinas. Ito ay isang tusong kalaban dahil kadalasan wala itong mararamdamang sintomas hanggang sa huli na ang lahat. Maari itong magdulot ng mabiglaan at nakamamatay na komplikasyon tulad ng stroke na nag-iwan sa isang tao na paralisado, atake sa puso na biglang kumikitil ng buhay at unti-unting pagkasira ng ating mga bato o kidneys, nahahantong sa pangangailangan ng habambuhay na dialysis. Maraming paraan upang labanan at makontrol ang presyon ng dugo mula sa pagbabago ng ating kinakain hanggang sa pag-inom ng mga iniresetang gamot. Ngunit may isang napakabisa, natural, at halos walang gastos na paraan at ito ay ang regular na pag-ehersisyo. Ito ang ating pag-uusapan ng malaliman ngayon, bagamat alam nating lahat na mabuti ang pag-ehersisyo, ang malaking tanong na bumabagabag sa marami ay paano ito gagawin ng tama? Anong partikular na ehersisyo ang epektibo? Gaano kadalas? At gaano katagal ang dapat igugol para tunay na makita ang resulta laban sa altapresyon? Sa artikulong ito, ibabahagi ko sa inyo ang mga detalyadong paraan at ehersisyo na magsisilbing isang kumpletong reseta. Isang reseta ng ehersisyo na titiyak kung gaano katagal, gaano kadalas, at anong uri ng paggalaw ang kailangan upang mapababa at mapanatiling normal ang inyong presyon ng dugo. Iyan ang pinakasentro ng ating talakayan ngayon bago tayo dumako sa mamismong pamamaraan ng pagsasanay at mga partikular na ehersisyo. Mahalagang maunawaan muna natin kung anong mga uri ng ehersisyo ang mayroon at kung alin sa mga ito ang tunay na kampeon sa paglaban sa altapresyon. Sa kasalukuyan, sa larangan ng medisina at fitness, kinikilala natin ang tatlong pangunahing kategorya ng ehersisyo. Ang una, at siyang pinakamahalaga para sa ating paksa, ay ang tinatawag na dynamic aerobic exercise na mas kilala sa tawag na cardio. Ito ay mga ehersisyong nangangailangan ng maindayog, tuloy-tuloy at paulit-ulit na paggalaw ng malalaking kalamnan ng ating katawan tulad ng mga kalamnan sa binti, braso at balakang. Ang mga karaniwang halimbawa ng ehersisyong ito na pamilyar sa ating mga Pilipino ay ang masiglang paglalakad, marahang pagtakbo o jogging, pagbibisikleta na nauso ngayon, o ang nakakarelax na paglangoy. Ayon sa isang napakahalagang ulat na aking personal na sinuri, ang regular na pagsasagawa ng dynamic aerobic exercise ay may kakayahang magpababa ng presyon ng dugo hanggang sa six thousand nine millimeter Hg para sa systolic pressure. Ito yung mas mataas na numero sa reading ng B P. At four sembilan millimeter Hg para naman sa diastolic pressure, ito yung mas mababang numero sa mga taong kumpirmadong may alta presyon na. Ang mga numerong ito, bagamat tila maliit pakinggan, ay may napakalaking epekto sa kalusugan. Isipin na lang ninyo kung ang isang tao ay may alta presyon na may systolic pressure na one hundred forty millimeter Hg na siyang simula ng stage one hypertension, at sa pamamagitan ng regular na ehersisyo ay bumaba ito ng halos seven millimeter Hg. Ang kanyang presyon ay magiging one hundred thirty-three millimeter Hg na lamang. Ang pagbabang ito ay sapat na upang mailayo siya sa bingit ng panganib at lubos na mabawasan ang sansa na magkaroon ng stroke o atake sa puso. At ang benepisyong ito ay hindi lamang para sa mga taong may alta presyon na, kahit sa mga individual na may normal na presyon, ang pag-ehersisyo ay nakakatulong din na mapanatili ito sa malusog na antas at maiwasan ang pagkakaroon ng alta presyon sa hinaharap, bagaman ang epekto ng pagbaba ay mas banayad, nasa one hundred nine millimeter para sa systolic at one hundred six millimeter Hg para sa diastolic. Ang ikalawang uri ng ehersisyo ay ang resistance exercise. Ito naman ang mga aktibidad na naglalayong palakasin at palakihin ang ating mga kalamnan sa pamamagitan ng paglaban sa puwersa, tulad ng pagbubuhat ng weights o dumbbells, paggamit ng mga makina sa gym, o kahit ang mga bodyweight exercises na pwedeng gawin sa bahay tulad ng push-ups at squats. Ito ay karaniwang ginagawa sa mga fitness center para sa pahubog ng katawan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ayon sa mga siyentipikong ulat, Ang ganitong uri ng ehersisyo ay hindi gaanong epektibo para sa direktang pagkontrol ng presyon ng dugo kumpara sa aerobic exercise. Bagamat ito ay napakahalaga para sa kalusugan ng ating mga buto, kalamnan at pangkalahatang metabolismo, hindi ito ang pangunahing sandata laban sa altapresyon. Ang ikatlong uri naman ay ang isometric exercise. Ito ay maehersisyo kung saan ang kalamnan ay nagkakaroon ng tensyon ngunit hindi gumagalaw, nagbabago ng haba. Halimbawa nito ay ang pag-upo sa pader na walang upuan, wall sit, o ang pagpapanatili ng isang yoga pose ng matagal. Napag-alaman din na ang direktang epekto nito sa pagkontrol ng presyon ng dugo ay hindi rin gaanong makabuluhan. Bagamat mayroon itong ibang benepisyo para sa ating layunin na labanan ang altapresyon, ang pinakamahusay na patunayan at pinaka-inirerekomendang pagpipilian ay ang unang grupo. Ang mga ehersisyong cardio o dynamic aerobic exercise ang tunay na solusyon kung nais nating seryosong maiwasan o pamahalaan ang altapresyon. Kabilang dito, ulitin natin ang mabilis na paglalakad, pagtakbo, pagbibisikleta, o paglangoy, maging ang masayang pagsasayaw tulad ng Zumba na napakapopular sa mga barangay court at plaza sa buong Pilipinas tuwing umaga ay isang mahusay na halimbawa. Kung kayo naman ay nasa bahay lamang at hindi makalabas, ang mga simpleng ehersisyo tulad ng tuloy-tuloy na pag-indayok ng braso, paulit-ulit na pag-upo at pagtayo mula sa silya, o kahit ang paghiga at pagpadyak na parang nagbibisikleta sa hangin ay kabilang din sa grupong ito at mas mabuti kaysa sa walang ginagawa. Gayunpaman, ang mga ehersisyong ito ay nakatutok lamang sa isang parte ng katawan. Ang paglalakad o pagtakbo ay nagpapagalaw sa halos lahat ng kalamnan sa ating katawan, kaya mas binibigyan ko ito ng prioridad. Sa lahat na ito, ang personal kong paborito at pinaka-inirerekomenda sa aking mga pasyente ay ang mabilis na paglalakad o marahang pagtakbo dahil sa pagiging simple nito. Hindi ito nangangailangan ng mamahaling kagamitan o gym membership. Isang komportableng pares ng sapatos lang ay sapat na para makapagsimula. Ngayon na malinaw na sa atin na ang aerobic exercise ang pinakamabisa, ang susunod na napakahalagang tanong ay paano at gaano katagal ito dapat gawin para maging epektibo. Ayon sa mga pinakabagong pag-aaral, at gabay mula sa mga organisasyong pangkalusugan, ang dosis ng ehersisyo ay kailangang tama. Para sa mga pipili ng mabilis na paglalakad, brisk walking, ang rekomendasyon ay gawin ito ng hindi bababa sa thirty minuto bawat araw at ulitin ito ng hindi bababa sa limang araw sa loob ng isang linggo. Kung mas pipiliin mo naman ang mas matinding ehersisyo tulad ng pagtakbo o jogging, thirty minuto bawat araw para sa tatlong araw sa isang linggo ay sapat na upang makuha ang parehong benepisyo sa kalusugan ng puso. Ang isang napakagandang balita na dapat malaman ng lahat, lalo na ng abala sa trabaho, ay ang ehersisyo ay maaaring maging cumulative o pinagsama-sama. Ibig sabihin, ang tatlong sampung minutong sesyon ng mabilis na paglalakad na ikinalat sa buong araw ay may parehong bisa at benepisyo sa isang diretsong thirty minutong sesyon. Ito ay isang perpektong estratehiya para sa mga Pilipinong propesyonal. Halimbawa, maaari kang bumaba ng jeep o bus isang sakayan bago ang iyong destinasyon at maglakad ng sepuluh minuto papunta sa opisina. Sa oras ng tanghalian, sa halip na magtricycle papunta sa kalapit na karinderya, maglakad kang sepuluh minuto. At sa pag-uwi, gawin muli ang sepuluh minutong paglalakad. Sa ganitong paraan, nakumpleto mo na ang iyong thirty minutong ehersisyo nang hindi mo namamalayan at hindi na kailangan pang maglaan ng hiwalay na oras. Para sa mga gumagawa naman ng ibang aktibidad tulad ng paghahardin, paglilinis ng bahay o iba pang pisikal na gawain, may isa pang napakagandang paraan para masukat kung sapat na ang iyong aktibidad sa isang araw. Ito ay sa pamamagitan ng pagbilang ng iyong mga hakbang, step counting. Ito ay isang modernong sukatan na napakadaling subaybayan. Ang pangkalahatang layunin para sa kalusugan ay ang maabot ang tujuh libo hanggang sepuluh libo hakbang bawat araw. Hinihikayat ko kayong isulat ito at tandaan, tujuh libo hanggang sepuluh libo hakbang araw-araw. Paano ito gagawin? Napakadali na ngayon dahil sa teknolohiya. Maaari kang gumamit ng isang smartwatch o fitness tracker na abot kaya na ngayon at mabibili online sa Shopee o Lazada. O kung wala ka nito, sapat na ang iyong smartphone. Halos lahat ng telepono ngayon, iPhone man o Android, ay mayroon ng built-in na health app na automatikong binibilang ang iyong nga hakbang.
Kailangan mo lang tiyakin na dala mo ang iyong telepono sa iyong bulsa o bag habang ikaw ay gumagalaw. Para naman sa mga mas seryoso sa pagsubaybay ng kanilang paglalakad o pagtakbo, may isang app na lubos kong inirerekomenda at ito ay ang Strava. Ito ay libreng i-download at gamitin. Itinatala nito hindi lang ang iyong nga hakbang, kundi pati na rin ang iyong distansya, bilis, at ang eksaktong ruta na iyong tinahak gamit ang G P S ng iyong telepono. Ang isa sa pinakamagandang feature nito ay ang club kung saan maaari kang gumawa o sumali sa isang grupo kasama ang iyong pamilya o mga kaibigan. Ganito mismo ang ginagawa ko para subaybayan ang kalusugan ng aking buong pamilya. Bawat isa sa amin, mula sa aking maybahay hanggang sa aking mga anak, ay may Strava app. Araw-araw, sa isang pindot lang sa aking telepono, nakikita ko kung sino ang nakapag-ehersisyo na, gaano kalayo ang kanilang natakbo o nilakad, at nagbibigay ito ng inspirasyon at nakakaroon kami ng isang masayang kompetisyon. Ito ay isang mahusay na paraan upang manatiling inspirado at may pananagutan sa isa't isa. Inaasahan ko na pagkatapos ng detalyadong paliwanag na ito, magkakaroon tayo ng panibagong sigla at malinaw na plano kung paano gagawing bahagi ng ating buhay ang pag-ehersisyo. Kung mayroon kayong mga kaibigan, kapamilya, o kakilala na may altapresyon o nasa panganib na magkaroon nito, mangyaring ibahagi ninyo sa kanila ang impormasyong ito. Ang kaalaman na ito ay maaring magligtas ng kanilang buhay. At para sa ating lahat, kahit na normal pa ang ating presyon ng dugo, simulan na natin ang ugaling ito bilang isang pamumuhunan para sa isang malusog at mahabang buhay sa hinaharap. Bilang pangwakas na hamon sa bawat isa sa inyo na nagbabasa nito, hinahamon ko kayong lahat na simula bukas, subukang abutin ang hindi bababa sa tujuh ribu hakbang bawat araw. Gamitin ang inyong telepono. Kunan ng litrato ang resulta at i-comment dito bilang patunay. O kaya naman ay maglaan ng thirty minuto para sa isang mabilis na paglalakad o marahang pagtakbo. Gawin nating isang komunidad ng mga Pilipinong aktibo at malusog ang ating sarili. Tandaan, ang kalusugan ay ang pinakamahalagang kayamanan. Hanggang sa muli nating talakayan. Binabati kita sa panonood ng buong video ni Doctor Cruz ngayong araw. Upang hindi makaligtaan ang masusunod na video, maaari kang mag-subscribe sa channel sa pamamagitan ng pag-click sa bilog na larawan sa gitna. Maaari mo ring panurin ang iba pang mga video ni Doctor Cruz sa kaliwa at maging ang makaugnay na paksa sa kanan. Makita kitang muli para sa mas malusog na buhay.